Inilabas na ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang kanilang age-appropriate ratings para sa mga pelikulang lalabas sa sinehan ngayong linggo. Ayon sa MTRCB, ang mga pelikula na 7 Days at Survive ay rated PG o parental guidance dahil sa mga masiselang bahagi ng palabas, lengguwahe at iba pa na kinakailangan ng patnubay ng magulang. R13 naman ang mga pelikulang Speak No Evil at Hellboy: The Crooked Man, kung saan hindi ito angkop sa mga batang may edad na 13 pababa. Habang rated 16 ang horror movie na Strange Darling dahil sa tema nitong naaangkop lamang sa mga manonood na may edad na 16 anyos pataas. Kaugnay nito, tiniyak ng MTRCB sa publiko na ang mga nasabing ratings ay masusing pinag-aralan ng board, habang nagpaalala pa rin sa mga magulang na gabayan ang mga anak sa panonood ng mga nasabing palabas.